Laki.
Yung golden retriever.
Parang yung si ano na si Topping malaki na. Ang ganda, oh.
Malaki din yun.
Balik yun naman sa ano. Ano, bali. Kuha na result. Okay, baliktad, balik. Malay mo, konti lang yung pasahero. Ayan na, yung pasyente. Nakaraan, ganun din ang nangyari sa atin. Traffic na nga. Kaya mo naaabot naman tayo niyan.
Huwag na lang tayo magpa-schedule ba?
Ha?
Huwag na lang kaya tayo magpa-schedule.
Sabi mo naman kasi 6:30. Kaya naman ako 6:30. Tinantya ko yung 6:30. Pag sinabi mo alas 6, di alas 5 naligo na ako. Nauna sana kay Yuri. Akala ko, Calax na tayo. Naman nagagalit ang Maxi Carry pero nagpapa-schedule, di naman.
Yung doktor siguro.
Ang nagka-cancel niyan, yung ano, doktor mismo o yung kung sino nang pa-schedule. Okay. Ay, Calax pa naman. Siguro mga 7:30 tayo pasok. Calax. Dito sa Calax. Kumain ako ng kanin, pero parang Ang lamig na sikmura. Ganda, ganda na. Parang nasa ibang bansa. Ganda. Ang linis.